Signal.
في هنا مول قريب، مول قريب.
هذا لولو.
وين لولا مول؟ هنا قريب. ثاني.
Thank you.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Sino ada name ina Mall Loloah? Hello. How are you, para si Choto? From India, sir?
India? Bangladesh.
You same like your face, my friend uh, from India, named Choto.
Kamunaso.
Yan, para si Choto. <laughs>
<laughs> Ice cream ha?
What is your name?
My name is Rabia.
Uh, no problem, ada.
Yes, no problem.
Facebook, Facebook.
No problem.
Uh, how's your how's your business here? Good?
Alhamdulillah.
Uh, no other uh, food here, only ice.
Meron silang ano dito, mga juice. Ayun.
Uh, Kimonaso. Uh, Kimonos.
<laughs> Dinali na naman ni Sir Brando yung ano ah, Bangladesh ah.
How much your popcorn?
<laughs>
Ah, popcorn? Popcorn to?
Ah. So ayan mga ka-vlogs, akyatin natin dito sa taas kung anong mayroon. Puro pala ano to eh, Bangladesh yung ano dito eh. Wala daw ano dito, fast food. Ayan oh. <laughs> Dito tayo banda sa taas. Ito lang pala yon, wala nang iba. Ayan oh. So ayun mga ka-vlogs, ito lang yung ano, mayroon dito sa loob ng ano, Loloah. <laughs> Loloah yung pangalan ng mall. So punta pa rin tayo doon sa ano, pinakataas. Kasama ko doon, oh. Layo. Ano kaya mayroon dito? Mga private ano na to ah. Yes sir! <laughs> Walang mayroon dito? Ayun oh. Wala. May mga lumang ano pa oh, lamesa oh. Mga hindi na nagagamit.
Ayan. Ano kayang plano nila sa mall na to? Ayan. Ayun, baba na tayo para ano. Wala, walang ano dito. Ma-explore. Uy, sarado pala dito sa ano. Sonar Jewelry. Ayan. Nagsarado rin to eh. Balik na tayo sa baba mga ka-vlogs. Si Lebron Foods.
Sa kabila. Oo, oh, hi, Ging T V Vlog. Oh, ano bang ano mo dito?
Huh.
Iba ano?
Miles and uh, Memory.
Miles and Memories.
Ayan. Wala, walang mano dito, sir.
Ya, akyat mo na, akyat mo na tayo sa taas. Matagal na pala to?
Akit, akit ka muna.
Matagal na pala itong ano na to?
Walang ano?
twenty years na to.
Wala. Matagal na pala daw to mga ka-vlog, sa twenty years ago na to. Ayan o. Tignan nyo yung ano nyo. Ayan. Walang laman. Mga nagsarado siguro to sa pandemic. So wala lang. Tinignan na lang namin to mga ka-vlog kung anong meron dito sa loob. Kaso wala talaga, ayun. May mga ilang-ilang mga ano dito. Mabilihin. Pwedeng bilhin mga damit. Tapos may mga pagkain din, mga fast food. Ayan. Pero wala na. Halos empty na tong ano na to mall. So ayun, si Lebron.
Ano doon sa ano tayo dyan? Maghanap tayo ng makainan na iba.
Tara!
Di madaanan natin, pauwi.
Ah, sige. So ayun mga ka-vlogs. Maghanap muna kami ng ano, yung makainan namin kasi time check is uh, six o'clock na ng hapon.
So, wala kami mga kainan dito sa baba.
Kanina paggising, ano, nagkape lang kami.
Wala kami kainan dito sa
Tapos dumiretso ako sa hospital. Ngayon nagkita na lang kami dito ng kasama ko. So ayun, hanap muna tayo ng ano, makainan. Wala yatang ano dito talaga makainan. So ayun, pakawalan na namin ang aming ano, Mercedes-Benz. So ayun mga ka-vlogs, wala tayong ano na explore dito sa ano mall na to. Kasi matagal na daw to eh, twenty years ago na. Halos ma-empty na yung ano, loob.